Hey guys! By the way, gusto ko lang po sana magpasalamat. Ah, maraming maraming salamat sa mga nag-follow sa atin. At nag-following po ako, follow back po ako sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa suporta at sa tiwala sa aking kakayahan na kaya pa nating mas mapagtagumpayan ng lahat. Guys, maraming maraming salamat dahil sa suporta nyo sa akin. Gagawin ko po ang lahat ng best ko para po na mas umangat po tayo muli. Mas umangat pa tayo ng umangat. Marami po tayong gagawin na kalokohan. Abangan niya lang po habang nagtitinda po tayo ng ating mais dito ngayon, kasalukuyan, na naghihintay pa rin ng tao at customer. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. At mag-iingat po kayo palagi. Pati na rin po ang inyong mga pamilya. Thank you. Thank you. Thank you. Tuloy-tuloy lang po tayo. Walang sukuan. Maraming maraming salamat po ulit.